Namagitan na ang Department of Education sa agawan ng paaralan ng Makati City at Taguig. Hanggat hindi raw sila nagkakasundo, ang DepEd muna ang mangangasiwa sa mga paaralan. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Matapos ang namuong tensyon nitong weekend sa umano'y pwersahang pag-take over ng mga enforcer ng Taguig L G U sa ilang paaralan, pumagitna na si Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Base sa DepEd Order Number twenty-three, bubuo ng Transition Committee na kinabibilangan ng DepEd Regional Director, DepEd Schools Division Superintendents at legal officers ng dalawang lungsod. Pero habang wala pa yan, ang Office of the Secretary muna ang mangangasiwa sa labing apat na paaralang nasa mga barangay na dating sakop ng Makati City pero inilipat ng Korte Suprema sa Taguig. Ikinatuwa naman ng Federation of Makati Parents Teachers Association ang utos na yan ng DepEd.
Ngayon po ay mababawasan po yung tensyon. At uh, meron na tayong mediator. Ang pangamba namin ay mababawasan kasi magkakaroon na po ng maliwanag na transition.
Pero may ilang magulang pa rin ang nangangamba sa gagastusin, gaya ni Shine Papa na may dalawang anak na papasok sa Sembo Elementary School at Makati Science High School.
Nag-allot na ako ng budget kasi since dalawa tong estudyante ko. So, hindi biro na ngayon yung mga prices ng mga school supplies. So, yun, yun yung isa yung pinaghandaan namin. At the same time, yung mga school uniforms din nila. So, kasi walang kasiguraduhan eh kung makaka-receive ba mga bata for this coming school year ng mga free supplies.
Kabilang ang mga eskwelahan ng mga anak ni Shine sa labing apat na paaralang sakop ng mga barangay na dating Makati pero inilipat na sa Taguig. Sa kabuuan, nasa tatlumpung libong estudyante ang maaapektuhan ng agawan sa paaralan. Ayon kay Makati Mayor Abby Binay, tanggap nila ang desisyon ni V P Sara na pangasiwaan ng mga paaralang ito. Nangako ang alkalde na makikipagtulungan sila sa transition team na bubuuin ng Vice Presidente. Makakatulong din daw ito para maibsan ang pag-aalala ng mga estudyante, magulang at guro. Sang-ayon din ng Taguig L G U sa desisyon ng DepEd. Sa nalalapit na pasukan, panawagan ng mga magulang na sana raw ay magkaroon ng maayos at konkretong plano ang L G U para na rin sa ikabubuti ng mga mag-aaral. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.